PanalanginSaPamilya. Sabi sa Joshua 24 verse 15, "Ngunit kung ayaw ninyong maglingkod sa Panginoon, piliin ninyo ngayon kung sino ang inyong paglilingkuran. Ngunit ako at ang aking sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon." Ang pamilya ang unang institusyon na itinatag ng Diyos. Hindi lahat ng pamilya ay buo o masaya, pero lahat ay mahalaga sa Panginoon. Ang tunay na matibay na pamilya ay nakatayo sa pundasyon ng pananampalataya kay Kristo. Paalala, kapag ang bawat miyembro ay nananalangin at nagtutulungan, mas nagiging matatag ang relasyon at pananampalataya. Sabihin mo sa iyong sarili, "Ang aming pamilya ay pinoprotektahan ng Panginoon. May kapayapaan at pagkakaisa sa aming tahanan. Ang pagmamahalan ay umiiral sa aming pamilya sa tulong ng Diyos. Kami at ang aming sambahayan ay maglilingkod sa Panginoon." Tara, manalangin tayo. Amang Diyos, maraming salamat po sa biyaya ng aming pamilya. Inilalapit po namin sa inyo ang bawat miyembro ng aming pong pamilya. Panginoon, kayo po ang maging sentro ng aming pong pamilya. Naway magkaroon ng pagkakaisa, pagmamahalan at kapatawaran sa bawat isa. Ingatan ninyo po ang aming pong mga anak, gabayan ninyo ang aming mga magulang, at puspusin po ninyo ng kapayapaan ang aming tahanan. Ang pamilyang dumaranas ng problema, ibigay po ninyo po ang katatagan at pag-asa sa kanila. Sa mga may kakulangan, buksan po ninyo ang pintuan ng biyaya. Sa mga tampuhan o hidwaan, maghari po ang kapatawaran at pagkakasundo-sundo. Kami ay nagtitiwala na Ikaw ang Diyos na nasa gitna ng aming pong pamilya. Kami ay hindi matitinag. Salamat po sa pagmamahal at proteksyon. Sa pangalan ng aming pong Panginoong Hesus. Amen. Mga kapatid, tandaan natin ito. Ang pinakamagandang pamana na ibibigay natin sa ating pamilya ay ang pananampalataya at pananalig sa Diyos. Kapag si Kristo ang sentro ng ating sambahayan, may kapayapaan at kalakasan ang bawat araw.
Kung ikaw ay nabless sa panalangin ito, huwag mong kalimutan na mag-Subscribe sa ating YouTube channel, i-like ang video at mag-comment ng Amen bilang tugon sa panalangin. At kung nais mo ng mas marami pang video, daily prayers at reflection, i-follow mo rin ang ating Facebook page para lagi kang updated sa ating mga video. God bless you!